Yung feeling na binigay mo ng buo ang puso mo tapos ibabalik lang niyang wasak sa'yo. <laughs> Aray ko pa, nakakaloka. Sinalo pero hindi iningatan. Alam mo yung feeling na binigay mo ng buo yung puso mo tapos ibabalik lang niya sa'yo wasak na. Hindi siya aware, no, na yung pusong binigay mo sa kanya, binuo mo yan ng ilang taon. Hinilo mo mula sa mga sakit na akala mo hindi mo na malalampasan. Pinagdasal mo, pinagpahinga mo, pinagpaguran mong buuing muli piece by piece. Tapos sa kanya mo binigay, buong buo. Walang pasubali, walang kondisyon. Kasi akala mo safe na. Akala mo siya na yung pinipili mo at mag-aalaga sa iyo habang buhay. Pero anong ginawa niya? Sinayang. At ngayon, ikaw na naman yung magpupulot ng pira-pirasong damdamin na winasak niya. Kaya real talk lang mga pamangkin, hindi kasalanan ng magmahal, yes. Pero sana next time, wag mo nang ibigay yung pusong pinagpaguran mong buuin sa mga taong hindi marunong magpahalaga. Hindi lahat ng nagsasabing mahal kita, may intensyong alagaan yung binigay mo sa kanilang tiwala. So this time, you choose wisely because your heart is not just fragile, it's valuable. <laughs> Ay, sobrang saklap nito mga mare. Alam niyo yung feeling na sobrang pinaghirapan mong buuin, hindi lang yung puso mo, kundi yung sarili mo, yung mental health mo, binuo mo lahat from scratch. Tapos nung pinagkatiwala mo sa isang tao, winasak niya lang din uli at minsan dinurog pa. Alam niyo yun? Yung ang hirap mo nang magtiwala para sa isang susunod na relasyon dahil galing ka na doon sa isang past relationship na very traumatic and very toxic. Tapos, yun pala, lalanding ka lang dito sa isang relasyon na ganun din yung ipapakita sa iyo. Di ba sobrang saklap? And alam ninyo, kaya ko siya nasasabing sobrang saklap kasi hindi madaling magbuo ng sarili, hindi madaling magbuo ng puso, hindi madaling buuin uli yung tiwala at ibigay yung tiwala na yon sa isang tao. But you did it. Ginawa mo yon kasi naniwala ka dun sa mga sinabi niya. Ginawa mo yon kasi mahal mo siya. At napakasaklap lang kasi nung mga panahon na ayaw mo sanang ibigay yon, pinilit ka niyang ibigay yon kasi mahal ka raw niya at syempre mahal mo siya. Pero nung nangyari, bakit pinabayaan? Bakit winasak? Bakit niloko? Bakit sinira yung tiwala? Kaya dun sa mga taong pinagkatiwalaan ng chance, pinagkatiwalaan ng isang puso na muling binuo from a broken past, I hope pahalagahan ninyo ng bonggang-bongga. Huwag niyong hayaang mawasak muli. Kasi para ka na double dead, para ka na double murder kapag nangyari yun sa buhay mo. And it's not just a heartbreak. And it's not just a heartbreak, but it's a frustration. It's a big frustration kasi you feel disappointed sa sarili mo na bakit ko ba binigay ulit yung tiwala ko? Bakit ko ba minahal uli yung tao na to?
Hindi lang heartbreak yung dinideal mo doon, kundi yung frustration mo dahil disappointed ka sa sarili mo kasi binigay mo ulit yung tiwala na dapat hindi mo na binigay sa taong yon. But the truth is, minsan hindi talaga natin alam kung katiwa-tiwala yung tao eh. Hindi talaga natin alam kung pahahalagaan niya. We just take the risk and go. Sige, go. Go tayo sa relasyon na to. Ano pa man ang nangyari in the past at ano pa man ang mga mangyayari, we're willing na i-embrace yun kasi mahal natin yung tao. At kung ikaw naman itong tao na nagtiwala at nagbigay ng iyong buong puso, buong buo, sana hindi ito yung maging mitsa na hindi ka na magtiwalang muli sa susunod. Kasi kawawa naman yung next na taong mamahalin mo kung half-hearted ka lang na ibibigay yung pagmamahal mo. Deserve din ng taong yun yung buong-buong ikaw. Maybe nagkamali ka lang sa pagpili ngayon pero hindi ibig sabihin magkakamali ka habang buhay. I do believe that if you are that kind of person who really love people so true, so genuine, so deep, buong-buo kapag magmahal, alam kong darating at darating ang panahon na darating din yung tamang tao na hindi wawasakin yung puso mo, kundi tutulungan kang buuin ito at ang iyong pagkatao.